Sumainyo ang pag-ibig at ang kapayapaang nagbubuhat sa isang Diyos mula ngayon at magpakailan paman. Mga iniibig na mga kapatid, na kayo na patuloy nag-aaral sa paaralan ng Panginoon. Ano nga bang inaasahan niyong aral na dapat niyong marinig na magbibigay kaluguran sa inyong mga puso? Sapagkat hindi ba ito ang sinasabi sa inyo? Ang tao ay naghahanap na lagi na mga bagay na magpapalugod sa kanyang puso. Kaya nga sa unang kahayag at inil tulad ang lahat ng bagay nito, tulad sa isang laruan. Ano nga ba ang inihahandog ng isang laruan sa isang bata? Hindi ba ang kasiyahan? Ngunit sa paaralan ng Panginoon, bagamat kayo ay may mga gulang na ayon sa laman, tulad pa rin kayo ng mga bata, sapagkat laging hinahanap ng tao ang magpapalugod sa kanyang puso. Hindi pa natutunan ng tao ang mga bagay na magpapalugod sa kanyang Panginoon ang kanyang hanapin upang kanyang maihandog. Bakit nga ba kayo dinadala o dinala sa paaralan? Ano ang nilalayo ng Ama? Ano ang ibig niyang matagpuan ng bawat isang anak sa paaralan na kanyang itinindig? Kung ang unang layunin nga ng pagpapakilala ay ang kababaang loob, kahit ang dakilang Pangino'y nagpakilala niyan sa simula pa lang ng kanyang pagsilang. Kaya nga, bawat isa na inihikayat mula sa kanyang sarili na ang kababaang loob ay mabuhay upang mula sa kababaang loob na yan, ang Kristo rin ay maisilang sa inyong pagkatao. Bagamat ang salitang ito ay tunay na hayag na sa buong sanglibutan, patuloy pa rin itong ibinibigay bilang isang aralin. Ito ang kadahilanan kung bakit ang sanglibutan din taon-taon inaalala ang pagsilang ng dakilang guro, sapagkat mula sa mga bagay na yan ang pangunahing aralin ay dumarating. Paano nga ba ang kababaang loob mabubuhay sa iyong puso? At papaano ang kababaang loob yan ay magiging kadahilanan upang ang Kristo ay mailagay sa iyong pagkatao? Ano nga bang layunin ng pagsilang ng dakilang guro? Aking mga iniibig. Sapagkat bagamat nauunawaan ng tao ang salitang kababaang loob, hindi maisilid ng tao sa kanyang sarili ang katunayan ng mga diwa ayon sa katwiran na yan. Sapagkat patuloy pa rin ng tao naghihimagsik, naghahanap ng karunungan at naghahanap ng katwiran sa mga bagay na kanyang ginagawa. Inaasahan ng tao na kung siya'y gagawa ng mabuti, narito ang kabutihan din ay darating sa kanya. Nalimutan ng tao na ang kabutihan ng Diyos ay higit sa kabutihan na tinatanggap niya mula sa kanyang kapwa. Paano ba magbigay ng kabutihan ng Diyos, aking mga iniibig? Ano ang kanyang ginagawa? At ano ang nakukuha ng bawat isa na sa kanya ay nananampalataya?
Tunay, bawat tao ay nagkakaroon ng suliranin sa buhay na to. At sino ang may bigay ng inyong suliranin? Ang Diyos ba? Wala pa nga siguro at marahil nag-isip sa kanyang sarili na magkaroon siya ng suliranin kung paano niya paiibigin ng Diyos at paano niya paglilingkuran ng buong puso niya at buong kaluluwa. Maraming tao nagkakaroon ng suliranin sa buhay sapagkat ninanasa niya na ang kanyang sarili ay maiba sa sanglibutan o maging katulad nita. Kailan niyo nga ba naging suliranin ng Diyos, aking mga iniibig? Kailan niyo siya binigyan ng pagkakataon sa inyong sarili na siya naman ang pagtuunan niyo ng isip upang ang inyong kabuuan ay naglilingkod sa Kanya ng walang kapintasan? Hinahangad niyo bang maglingkod sa Diyos? Hinahangad niyo bang munting sanggol na yan ay maisilang sa iyong pagkatao? Hinahangad mo ba na ang liwanag na natanawan ng tatlong hari sa paghahanap sa katwiran ng Diyos na yan, ikaw man ay makatagpo at ikaw naman din ay makasaksi? Hindi ka kaya bubulagin tulad ng pagkabulag ng isang Herodes, na sa gitna ng pagkatanto niya na ang sanggol ay sinilang, ang ninanasa niya siya ay papatay. Hindi niyo nga ba pinapatay ang isang Kristo na inihahandog taon-taon sa inyong pagkatao? Sapagkat narito, patuloy kayong humihingi, patuloy kayong dumadaing, patuloy kayo sa maraming bagay na inyong pagnanasa ayon sa sanglibutan, na anong ibinibigay sa tao ang lahat ng kasawian, ang lahat ng hinagpis. At kung magkaroon man kayo ng kaligayahan, ito ay panandalian lamang. Marahil nga aking mga iniibig, sa panahon ay sinilang ng Diyos ang tao, ginawa ayon sa kanyang wangis. At siya'y napakatikim ng pagtira sa isang paraiso. Hindi na naalala ng tao kung paano bumalik. At hindi na rin nagkaroon ng lalim sa kanyang pagkatao ang alaala sa bayan ng Panginoon. Sapagkat kung ang alaala na to ay malalim pa sa inyong mga sarili, katotohanan sasabihin ko sa inyo, hindi niyo nanasain ang pamumuhay na meron kayo sa sanglibutan. Ni hindi niyo nga nanasain na kayo makapanatili. Sapagkat ang sanglibutan ay ginawa tulad sa isang kagubatan, tulad siya ng isang ilang, lahat ng uri ng hayop ay naririto. At kung hindi ka magiging maingat, ang mga hayop na yan ay maaring sumila sa iyo. Maaari ka nilang saktan. Maaari ka nilang bigyan ng kagulumihanan. Maaari ka nilang tuksuhin. At higit sa lahat, kaya ka nilang ilayo sa iyong Panginoon na siyang unang pag-ibig.
Naaalala niyo ba ang inyong unang pag-ibig? Nadarama pa ba ninyo ang Panginoon sa inyong mga puso? Naaalala niyo ba ang unang karunungan kanyang ipinakilala, walang iba kundi ang pag-ibig? Naalala pa ba ninyo ang bawat batas na inukit sa pamamagitan ng isang Moises? Naaalala pa ba niyo ang lahat ng ito, aking mga iniibig? Sapagkat kung ito'y hindi nakakapanatili sa inyong kaisipan, meron kaya siyang puwang sa inyong puso? Kung ang lahat lang ng iniisip ng tao ay mga bagay na kanyang nakikita at iginagalaw sa pamumuhay na ito, na darating ang panahon, iiwanan niya. At iiwan din siya. Ano ang ipagmamalaki ng tao sa lahat ng yan? Na siya'y maalala ng sanglibutan? Hindi niyo ba nasiyasat, aking mga iniibig? Makailang henerasyon na ang tao ay sinilang. Naaalala pa ba niyo ang inyong mga ninuno? Ang mga taong nagbigay ng kanilang mga buhay upang ang isang sibilisasyon ay maitindig. Hindi niyo na sila nakikilala. Paano pa kaya kayo sa panahon na ito ng lahat ng tao ay abala ayon sa laman? Mayroon pa bang alaala sa inyo? Kahit nga kayo magkakasama sa ngayon, nalilimutan na kayo. Narito, mayroong isang nakakaalala, ang Panginoon. Ngunit walang gustong lumapit sa Diyos na yan sapagkat natatakot sila na kung sila'y lalapit sa Panginoon, ang lahat ng bagay na kanilang kaaliwan sa sanglibutan ay kukunin. Sa katotohanan ay gayon. Sapagkat ilalayo ka ng Panginoon sa ilang at dadalhin ka niya sa bayang pangako. Kailangan matanggap ninyo, aking mga iniibig, sa inyong pagkatao, na darating ang panahon na kayo'y babalik sa harapan ng Diyos. Hindi niyo ba ito nagiging suliranin? Na kung kayo'y bumalik sa kanyang paanan, meron ba kayong ihahandog tulad ng ginawa ng tatlong mago? Hindi ba ganyan nakita kung paano sila nag-alay? Kung paano nila kinilala ang munting sanggol sa sabsaban sa panahon ng kanyang pagsilang? Siya ay pinakadakila. Ganito pa rin ito ibinibigay sa bawat mag-aaral, sa bawat tinuturuan ng aral ng Diyos, sapagkat kung kayo'y makakakilala ng karunungan ng Diyos, hindi niyo aalalahanin kung anong sasabihin sa inyo ng inyong kapwa, sapagkat mahigit na mas mainam sa inyo ang sasabihin sa iyo ng iyong Panginoon. Hindi ka makikinig sa sinasabi ng iba, ngunit pakikinggan mo ang salita ng Diyos sapagkat siya lamang ang iyong Panginoon.
Ilang tinig ang inyong pinakinggan, aking mga iniibig, at lahat kayo ay napariwara. Gaano karaming utos mula sa iba ang inyong sinunod at narito lahat kayo ay nalulugmok. Samantalang patuloy na ipinakikilala sa tao may isang Diyos na nagbigay ng kanyang utos at ang lahat ay hinihikayat upang sa utos na yan ay sumunod. Paano niyo nauunawaan ang utos ng Diyos kung ang kanyang salita ay umaayon sa inyong espiritu at hindi umaayon sa inyong laman? Nadarama niyo ba ang inyong espiritu? O nadarama lang niyo ang inyong sarili sapagkat narito sinasabi niyo kayo ay buhay, tunay at kayo'y gumigising tuwing umaga? Ito ba ang buhay ayon sa espiritu? O ito ang buhay na dinarama ninyo ayon sa laman na darating ang araw inyong iiwanan? Nagpakilala ang dakilang Panginoon ng isang uri ng karunungan na sino mang umiibig sa Kanya, ito ang kukunin at ito ang tatanganan. Kaya nga ang kadahilan ng galit sa kanyang sanglibutan, sapagkat ang layunin ng karunungan ng Diyos ilayo ang bawat isa sa sanglibutang yan, upang madala sila ng dakilang Panginoon sa kanyang sariling bayan. At ano ang pasimulang diwa ng kanyang aral na ang tao ay matuto ng kababaang loob, sapagkat mula sa mga bagay ito lamang ang tatangan sa karunungan ng Diyos na tulad sa isang sanggol na patuloy na isinisilang sa inyong pagkatao. Ano ang alaala nyo para sa Panginoon? Ano ang alaala ninyo para sa Diyos? Paano kayo makakabalik sa Kanya? Naaalala niyo pa ba ang daan patungo sa bayan ng Panginoon? Sapagkat kung ang lahat ng alaala na yan ay nawala na, ano ang natitira? Binahagi ba sa inyong sarili, aking mga iniibig, na ang lahat ng para sa Panginoon ay makalimutan? Hindi nga ba ito ang patuloy na ibinibigay upang ang tao ay magising sa tunay na kamalayan ng kanyang sarili? Gano man yung iniibig ang laman na yan, dinadamitan, inaalagaan, babalik siya kung saan siya nagmula. At ang buhay na pahiram ay kukunin sa kapanahunan. Ang iba ay nabibigla, ang iba ay nakakapaghanda.
Saan niyo inilagay ang inyong mga sarili, aking mga iniibig? Anong ihahandog niyo nga sa munting sanggol na yan? Kaya niyo ba siyang patuloyin sa inyong mga pagkatao? Hindi ba kayo puno ng mga panauhin, dabuhat din sa sanglibutan, at wala kayong lugar na maibigay sa kanya upang siya man ay maisilang? Tutulad din ba kayo sa kapanahunan na yon sa mga anak ni Israel, bagamat hinanda sila ng Panginoon sa pagdating ng isang dakilang bahagi ng kanilang buhay, hindi sila nagpaunlak na siya'y patuloyin. Kayo din ay gayon, aking mga inibig. Patuloy kayong hinahanda upang sa pagdating ng dakilang bahagi ng inyong buhay, siya man ay makadating sa inyong pagkatao. Tutulad din ba kayo sa mga anak ni Israel, na sa panahon ng kanyang pagsilang, hindi magpapatuloy sapagkat ang kanilang mga sariling tahanan ay puno? Puno ba ang inyong mga pagkatao, aking mga iniibig, ng maraming alitigtigin na mayroon ng sanglibutan at hindi niyo sila kayang bitawan? Narito ang isang bagay na higit na mas mabuti at mainam sa inyong mga tinatangkilik, hindi niyo kayang paunlakan sapagkat meron kayong bahagi na hindi mabitawan. Ang tunay na umiibig sa Diyos, aking mga inibig, binibitawan niya ang sanglibutan upang siya'y makasunod sa kanyang Panginoon. Ang tunay na umiibig sa Diyos, ibinibigay ang kanyang sariling buhay para sa Panginoon. Sapagkat nalalaman niya ito ang tunay at malinis na hain, sapagkat ito'y nanggagaling sa kanyang malinis na kalooban. Ang tunay na umiibig sa Diyos ay pinanatili ang kanyang sarili sa harapan ng Panginoon na walang anumang uri ng dungis, kundi kalinisan lamang. Sapagkat sino nga bang nakakaakyat sa langit, aking mga inibig? Hindi ba ang malilinis, ang mga banal? Kaya nga ang umiibig sa Diyos, ginagawa ang kanyang sarili banal, bagamat siya'y namumuhay sa sanglibutan. Hindi ito nagiging mahirap kahit kayo ay may laman. Sapagkat kung ang mga bagay na sinasabi ko sa inyo hindi makatwiran, alalahanin niyo maraming nauna na nagtagumpay. Alalahanin din niyo ang pagpapagal ng dakilang guro. Ito ba'y mauuwi sa kawalan? Alalahanin din ninyo ang kanyang pangako na kung saan at bawat isa inaaniyang pumaroon sa kanyang bayan. Kailan niyo sasabihin sa inyong mga sarili, kayo'y paroroon at tatanggapin niyo ang kanyang katwiran? Patuloy lamang isisilang Ang dakilang guro. Ayon sa alaala ninyo at sa alaala ng sanlibutan. Ngunit habang kayo yumayaon sa lupa, madarama niyo ang kakulangan. Kung ang layunin ng inyong mga paggalaw hindi umaayon sa katwiran ng Diyos. Kung lagi niyong pinakikinggan ang sasabihin ng inyong kapwa at hindi niyo pakikinggan ang sinasabi ng Panginoon, sapagkat narito, ang salita ng Panginoon hindi gumagalaw o hindi lumalakad sa lupa ayon sa hula, aking mga inibig. Ito'y lumalakad ayon sa wika na kung saan ang bawat espiritu ay nangungusap at ang bawat isa sa inyo ay nagsusulit ayon sa kalagayan ng isang paggawa na naiipon ng inyong mga kaluluwa. Mga iniibig na mga kapatid, sa pangalan ng isang Diyos, ito lamang ang bahagi ko sa inyo. Muli, ang aking handog ng pag-ibig at ng kapayapaan ay aking iniiwan mula ngayon at magpakailan pa man. Paalam. Ako ang sa inyo ay naglingkod at naglingkod sa harapan ng dakilang Panginoon, Espiritu Santo ng katotohanan. Paalam.